Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad on a busy Monday morning. Ang mismong administrator po ng N D R R M C, si Undersecretary Ariel Nepomuceno. Usec Nepomuceno, good morning po. John Ta- Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Magandang umaga po, Sir John, at sa ating mga kababayan. Good morning po.
Alright. Unang-una sa lahat, maraming salamat po, uh, Admin uh, Nepomuceno, sa pagkakataon on a busy Monday. Hingi lamang po kami ng update. Uh, kamusta na po ang uh, latest mula sa N D R R M C kaugnay po ng uh, epekto ng uh, Bagyong Pepito, uh, Usec?
Apo, thank you din po. Ang pinakamatinding dinaanan ng bagyong Pepito talaga ay ang probinsya ng Catanduanes.
Mm-hmm.
Uh, naiulat sa amin, labing isa sa labing anim na mga bayan sa Catanduanes, talagang matindi yung naging pinsala sa lugar nila. Nakita ko yung mga reports, mga litrato, uh, maraming mga nawasak at nasira o nasirang mga kabahayan.
Mm-hmm.
Uh, wala pa yung eksaktong bilang ano, dahil uh, kahapon lang po yan. Uh, nakita namin yung mga eskwelahan, tanggal talaga yung mga bubong, mga go-, even government, other government structures, uh, gym, uh, yung mga poste nila talagang nakatagilid or bumagsak na tuluyan.
Mm-hmm. Opo.
Wala silang kuryente hanggang ngayon.
Mm. Opo.
Uh, nasa, with constant communication naman kami kay Gob Cua, kaya ta, alam namin kung ano yung mga dapat unahin. At ang magandang balita naman, uh, wala pang naiulat. Sana ituloy-tuloy po ito, no, hanggang doon sa Luzon reports natin. Wala pa namang naiulat na nasawi or namatay sa ating mga kababayan dahil marami naman po talaga sumunod sa rescue operation.
Opo. Opo. Early evacuation.
Oo, oo.
Opo. Okay, Usec, uh, pasensya na po, ah, baka lang makalimutan ko. Natuloy po ba yung pagsasailalim sa state of calamity ng uh, Catanduanes?
Opo. Ah, yun po ang alam ko. I-double check ko lang po ngayong umaga.
Mm.
Ah, yan ay para matulungan din sila na mas mabilis nilang matulungan yung mga kababayan nila.
Opo.
Ah, alamin ko po ngayong umaga.
Opo. Maliban po sa Catanduanes, ano na po ang update nyo sa iba pang uh, mga lalawigang dinaanan at posible pang tahakin ng uh, Bagyong Pepito habang papalabas po ito ng uh, bansa ngayong araw, uh, Usec uh, Nepomuceno po?
Ah, ganito po, ah, maalala po natin itong bagyong Pepito kasi ah, pang-pito na ito simula nung bag-, bagyong Julian, ano?
Mm-hmm.
Kaya yung mga dinaanan nitong bag-, bagong bagyo na Pepito, yan din yung mga lugar na dinaanan na rin dati nung bagyo. Kaya tuloy, hindi pa tayo tapos sa, ah, relief operation, sa recovery, eto na naman.
Mm-hmm.
Kaya yung, yung damages sa kanila, dugtong-dugtong. Kung yung itong Pepito lang ang titignan, buti na lang, hindi po ganong karaming ulan yung ibinuhos.
Mm-hmm. Hangin lang po yata ang malakas, Usec, ano?
Opo, opo, oo, tama.
Aha.
Yun po. At nung pag-landing na nito sa, ah, landmass ng Aurora, tinahak nito yung Central Luzon hanggang papunta ng, ng, ah, Cordilleras, Baguio City, kasama yan, at sa loob ng Pangasinan, Ilocos Sur, La Union area, humina naman po siya kahit papano.
Mm-hmm.
Kaya uh, hindi po ganun kalaki yung, yung mga dinulot niyang pinsala. Subalit marami pa rin yung mga kabahayan na naiulat sa amin na mga nasira.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hihintayin po natin yung official report. Subalit hindi po ganun kalala kagaya po nung inaasahan natin.
Mm-hmm.
Buti na lang, uh, paghahanda natin ay yung sa tinatawag na uh, worst case scenario po talaga.
Opo. Opo.
Wag na hong, wag na hong magalit o mangantyaw ang ating mga kababayan. Lagi na po namin gagawin yan. Worst case scenario planning tayo dahil doon po tayo nadadali yung iniisip natin na mahina lang.
Mm-hmm. Opo. Actually, Usec, opo, with your indulgence, ano, uh, ako po, nung ako po'y uh, nasa field pa, nung nagko-cover ng mga bagyo at kalamidad, ako mas pumapabor po ako sa overacting na tinatawag niya na nagiging O A na banta or uh, paalala ng uh, gobyerno at maging ng PAGASA kasi na, na ano po eh, pa, parang nagiging doble yung uh, pagiging alerto ng mga kababayan natin.
Tama po.
Kesa naman yung sasabihin mo yung medyo alanganin, tapos pagka malaki ang naging pinsala, masisisi naman ng pamahalaan. Usec.
Oo, tama po yun. Tama po yun. Kasi ang uh, i- iwasan na ho natin o itigil na natin po yung kaisipan na dati naman walang bagyo rito, dati hindi nabaha.
Mm-hmm.
Iba na po talaga ang panahon ngayon.
Opo.
Huwag na nilang debatihin yan. Talagang yung tinatawag climate change, nasa gitna na po tayo niyan.
Opo. Mm-hmm.
Kaya yung mga dating nababa, nakita naman natin sa nila, uh, sampung taon, napakatagal, di naman sila binaba.
Opo.
Huwag na po ganun. Pag nanawagan ang mga uh, lokal ng mga pinuno nila at ang national government, yan naman po ay para sa kanilang kapakanan naman po.
Opo. Mm-hmm. Opo. Usec Nepomuceno, kamusta po ang uh, tulong na nanggagaling sa inyong uh, side and at the same time, yung personal po, mga tao nyo, wala po bang naapektuhan sa kanila para ika nga'y pati sila eh, uh, kumbaga eh, makabawas sa inyong uh, effort dahil sila ay kailangan din uh, tumulong sa kanilang pamilya, Usec Nepomuceno?
Uh, Marami rin pong pagod sa hanay namin at may nagkakasakit na rin po. So, ang ginagawa na lang po namin, rotation na lang po talaga para magawan po ng paraan.
Opo.
Yung galing sa ibang regions namin, let's say sa Region eight, although tinamaan din sila ng konti kahapon, itinatawid namin sila papuntang kung saan sila kailangan.
Mm-hmm.
Dati sa Region five, galing sa N C R, pinupukol namin sa Region two.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At lang po, paraan-paraan lang po talaga. Yung mga pantulong naman sa ating mga kababayan, dire-diretso naman po yan, lalo na sa D S W D, yung mga family food packs.
Mm-hmm.
Maganda na po ang sistema ng D S W D naman, lagi sila naka-preposition.
Mm-hmm.
At yung kakulangan ng kanilang pondo ay dinagdagan na yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya di na po namin problema yung pondo sa D S W D, yung hygiene kits, medical kits galing sa O C D at sa, sa Department of Health.
Opo. Ah.
Tuloy-tuloy naman po, meron po tayo niyan.
Alright, sa pagkakataon po ito, ano po ang uh, mga posibleng uh, kailangan pa or uh, panawagan pa sa ating uh, mga kababayan or kung sino man po yung mga pwede pa nating uh, hingan ng uh, or bigyan ng mensahe dahil hindi pa po tapos eh. Mukhang uh, andito pa at mukhang maya-maya pa yata tuluyang magbababay si Pepito, Usec Nepomuceno.
Opo, may mga naka, naka, uh, meron pa rin mga wind signals o typhoon signals doon sa mga lugar sa Central Luzon at uh, South, ano, sa Ilocos Sur, ano po.
Mm-hmm.
Kaya hindi pa rin ho pwedeng tuloy ang mag-relax.
Mm-hmm.
Ibig sabihin may mga puerto pa na bawal uh, buksan.
Bumiyahe, opo.
Oh, may mga, kasi may mga tulay pa rin ho tayo hindi passable, hindi pwedeng daanan.
Opo.
Apat po yan. Kaya ingat pa rin ho hanggat ideklara na po ng PAGASA na talagang tuluyan ang nawala sa Philippine Area of Responsibility.
Mm.
At lalo na po yung mga lalayag po ng mga kababayan natin para mangisda.
Mm.
Huwag po muna, huwag po muna.
Mm-hmm. Mm.
Talagang hindi pa ho uubra yan until ideklara po yan ng pamahalaan.
Opo. Alright, nasa, alam ko pong busy po kayo. Nasa inyo pong pagkakataon, Usec Nepomuceno, baka may karagdagan pa po kayong panawagan or mensahe. Go ahead, sir.
Opo, yun lang po gusto kong ulitin. Uh, lagi naman pong darating tong bagyo, hindi ho natin maiwasan yan o matitigil yan. Napaka-importante talaga ng preemptive evacuation. Alam natin mahirap manirahan doon sa evacuation center. Subalit, mas mabuti na po yun kaysa mayroon po sa ating masaktan or masawi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sum- uh, sumunod na po talaga tayo dyan.
Alright. Usec, mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for updates sa inyong side. Maraming maraming salamat po. Good morning. Ingat po kayo. God bless, sir.
Uh, salamat din po.
God bless. Thank you.
Uh, thank you po.
Alright. Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Undersecretary Ariel Nepomuceno, Administrator po ng uh, N D R R M C at Executive Director ng Office of Civil Defense.